This is the area. The trees are cut, so there are no more
Screwdriver. Gumana ba yan? Gumana yan.
no more
Ano? Makulot?
niyog. This is the big tree.
<laughs>
<laughs> Oh, ayan yung dalawang nagputol.
Dami mong alaga mo dyan, ma'am.
Ayan. Hindi sa akin yung alaga.
Oh, hindi. Maganda yung aming katawan.
Saan si Manong? Ayan. Tumba na yung malaking-malaking puno. Wala na yung niyog. Ito na lang ito. Ito na lang naiiwan na puno ng mangga. Ito naman yung mga bakal na binunot. Yung mga puting yan. Yung bago. Yan yung binunot. Yan yung mga nagagawa ng poso. Eh, kailan nyo sisimulan uli?
Bukas naman din ako, ma'am.
Ha?
Bukas magwe-welding pa kami. Kabubunot lang ho namin kasi yung ano, yung malaki.
Mm. Baka naman pag nag-27, wala rin tubig.
Kawawa naman kami. <laughs>
<laughs>
Meron kasi yung litro
Alam kain po.
27.
Ha? Itong lugar to, nakuha yung ugat nito ng good year eh.
Ayan na yung nagawa nilang bakal. Oh.
Matitilag nyo ba yan yung kakasya sa sasakyan? Ha?
Dalawang truck yan, ma'am. Hindi magkakasya.
Di basta putol-putol lang na ano.
Truck pa yun.
Sabihin mo lang ano, yung kailangan makaya lang buhatin. Putol-putulin yung makaya buhatin.
Kasi kailangan yung maisasakay na sa panghakot. Ha? Hindi nyo kayang putol-putulin? Sabi ni Manong, puputol-putulin nyo daw.
Puputol-putulin namin ito.
Oo.
Kaya lang, ang problema, maraming kalaban pa kasi. <laughs> Kaya ito, tatanggalan muna namin ng dahon kasi naandyan nakatira eh. Kaya sinunog na nga yung ito eh.
Ah. Kailan nyo matatapos putol-putulin?
Umaga lang yan, bukas. Ngayon nga sana kung hindi ano, tapos na yun. Yun na lang naman eh. Yun na isa nga eh, sa ibaba, mga putol-putol na ho yun eh.
Hindi to, hindi pa. Oh, mahaba pa to.
Alin no?
Yan, mahaba yan.
Ayun na nga lang puputol-putulin namin. Bukas umaga yun. Bago magtanghali, tapos na ho namin yan bukas.
Ah, sige.
Dami kasing hamtik eh.